Ayan, nalagyan na. Hanggang doon. Sa dulo mga kanoypi. Hanggang dito. Ayan. Lalagyan ko na ng trapal. Dalawa kami niyang anak ko. Lalagyan na namin ni rin yan eh. Okay na. May pang-iwas na tayo ng ulan, bagyo. Tapos dito sa kabila, meron din. Mga kanoypi. Ayan. Meron din dito na nailagay namin. Ayan o. Okay na yan mga kanoypi. At least may pananggana ng ulan. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng linggo at kakauwi ko lang galing nagsimba mga kanoypi. Bali bumili pala ako ng ano, ng tolda. Ayan o. Gagamitin ko dun sa ano, sa manok. At pantali, straw. Ayan, ilalagay namin ngayon ni Rinyan dahil ano, may bagyo na parating. Signal number three na nga dito sa Pangasinan. Ayan, bali dito natin ilalagay mga kanoypi. Doon sa kabila, sa gilid. Lalagyan natin ng pantabing mga kanoypi para hindi mabasa yung mga manok. Ayan. So dito banda, meron na. Kung may sobra, dito pa, lalagyan natin dito or dito sa harapan. Para ano mga kanoypi, hindi umanggi yung tubig ulan sa mga manok. Yan kasi yung cause na ano, nagkakaroon ng sipon, halak. Ayan, para hindi matamaan yung aking mga manok at safe pa rin sila, no? Hopefully na ano, na hindi malakas. Sana umiba ng way yung ano, bagyo para ano, mas maganda, no, mga kanoypi. Ayan, humiram na ng hagdan si Rinyan. So lalagyan natin doon. Pero hatiin muna namin to mga kanoypi, mahaba masyado eh.
Nawanak ko ya.
Saan yan? O ba no? <laughs> Pwede atang magtatlo, no? Ayan, bali sinukat ko na yung tolda na kulay blue dun mga kanoypi. Ayan. Isang ganito kahaba, tapos hanggang dito. So yan, su- sukat natin. Tapos dito. Dito rin yan. Ano mo na lang dito. Mas mababa. Baba mo dyan. Sukat mo din eh. Yeah. Ayan mga kanoypi. Itong pinagputulan namin, pwede namin ilagay dyan mga kanoypi. Para hindi umanggi yung tubig pa. Tara. Kunin mo yung buta mo. Kailangan nating secured kasi yung mga manok mga kanoypi para di mabasa. Kunin mo na. Lagyan mo na ng bato dyan. Yan. Isa muna. Kailangan na nating ilagay yun mga kanoypi habang wala, wala pang ulan. Dahil tignan nyo naman yung ano, yung panahon. Makulimlim talaga. Ha? Yung isa lang muna. Sa Blue J unag. Blue taunag. Blue te unag. Mo, alam mo ito. Pagdaran.
Ano? Hmm, diyan pong tupay mo na. Kuduan tayo. Kabel to di bangir aja nih may isa. Ka, may mabangat ah.
Takan kalubam.
What? Kaya nakagudwatin yan. Hintoy. Hmm. Pati blue. Ayan mga kanoypi, paulan na. Hindi pa namin natapos. Tara, tara. Ipayunag mo. Yung banda na dyan ah. Ana aja band, iyunag mo suna ah. Iyunag mo suna dyan. Tanong nga kumamot ah. Ta. Ayan mga kanoypi. Natakpan na namin dito. Bali, lalagyan pa ng tali ni rin yan dun sa taas. Ayan. Kahit papano, medyo secured na yung ating mga manok. Nailagay na namin ng maayos. Ayun oh. Hopefully na hindi na matanggal yan mga kanoypi para ano, para secured yung aking mga manok dyan sa loob.
Ayan, ta
Alyantan ah, ti talibaka.
Ayan mga kanoypi, nandun si rin yan oh. Ayan. Last na to na nilalagay namin. Tama, banat na na. Ayan, nalagyan na. Hanggang doon. Sa dulo, mga kanoypi. Hanggang dito. Ayan. Nalagyan ko na ng trapal. Dalawa kami niyang anak ko. Nalagyan na namin ni rin yan eh. Okay na. May pang-iwas na tayo ng ulan, bagyo. Tapos dito sa kabila, meron din. Mga kanoypi. Ayan. Meron din dito na nailagay namin. Ayan o. Okay na yan mga kanoypi. At least may pananggana ng ulan. No? Finally, natapos na namin na ano, nakuberan dito sa paligid ng kulungan ng manok. Ayan, dito sa loob niya, ganyan na yung itsura niya mga kanoypi. Ayan. Ayos na. No? Makaka-cover na yan sa bagyo mga kanoypi. Yung aking mga manok. Ayan, medyo lumalakas na naman yung ulan. Hopefully na ganyan lang <laughs> mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi. Labas tayo. Mag alas tres na ng hapon mga kanoypi. Ngayon pa lang tayo lalabas. Ayan. Lakas yung hangin mga kanoypi. Pero pambon-ambon lang kanina. Hopefully na ganyan lang siya mga kanoypi. Huwag nang lumakas na. Signal number three ang Pangasinan. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bayan. Lumalakas na yung ano, ambon. Ang daming kon, tricycle oh. Pero pila pa rin tayo mga kanoypi. Kung wala talaga, huwag na tayo. <laughs> Bibili muna ako ng gatas ni Maika.
Diyan muna. Bebe, matag, tambay lang. <laughs>
Kaya ka. O, paano ang pangkanta?
Ha? three kilos na gatas. Lactome. Yun na, nasa baba. Ayun sa ilalim. one, two, three. Oo. Isa lang. Ay. Pagkano yan? one six na. Mahal na, no? Nagmahal na siya, no, madam? Dating one five lang higit yan, eh. Ayun, nakabili na tayo ng gatas ni Maika, mga Ka Noypi. Nong, kuha man. Ig one thousand. Dua. Di pa nagawid. So, tay. Sa Wamsan, pre. <laughs>
Ana, kaya kung buto na kasi eh.
Ah, pwede singko, bayad. Ah, paid.
Sun sa ato dyan sa wana ni Coco ni Dry. Yawid na ka kanon nang. Yawid na kan.
Yay, Mac. Nagado pa dyan, diwa ba? Samsampo ko.
Yawid na kagarudan.
Hey, hey, makaladan!
Hey.
Bagay, ni sa team ni Mother, naglalako sila.
Gatas to eh. <laughs> Ayan, uwi na tayo mga kanoypi. Walang pasahero. Panlima pa ako dun sa pila. Hindi nagalaw eh. Kaya bukas na lang siguro mga kanoypi. Bukas na ilalabas. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa garahe ni Mia. Wala tayong napasadahan kahit isa. Wala tayong naisakay. So namalengke na lang ako mga kanoypi. Trinay kong pumila sa bayan. Kaso ang tagal ng pila. Panlimo pa ako. Kaya umuwi na lang ako. Mag alas kwatro na ng hapon. Ayan, bumili ako ng mantika, tinapa, siomai, ulam na rin yan. Tapos Spanish bread. At yun yung ano, yung gatas ni Bibi Maika mga kanoypi. So yan. Uwi na tayo. At sana lang talaga. Signal number four na pala dito sa Pangasinan ngayon mga kanoypi. Uh, ganito yung panahon. Ayan mga kanoypi. So maulap na mahangin. Uh, hopefully na ganyan lang. Hindi na umulan ng malakas, no? Sana lumihis na yung bagyo para ano, bukas makapamasada tayo ng maayos. Ah, so sa mga kanoypi dyan na taga dito sa Pangasinan, ingat-ingat lang. At uh, yan, dito ko lang tatapusin ang vlog. So stay safe lagi mga kanoypi. Uh, kita-kita tayo bukas. And peace out.